Hello mga kasari, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyong lahat, guys. Andito na naman po ang inyong probinsyanang tindera. Guys, may i-share po ako sa inyo. Pero bago ko po umpisahan ang i-share ko sa inyo, gusto ko po muna magpasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong panonood ng mga vlogs ko. Maraming salamat po. <laughs> And guys, ay, ano ko muna yung buhok ko. <laughs> Okay lang ba yung buhok ko? Guys, kasi may nabasa kasi ako nito sa Facebook. Itong nabasa ko sa Facebook ay gusto ko po i-share sa inyo. Kasi nagtatanong po dito ang isang kasari na pag ang kita po ba sa tindahan na binta ay 3,000, magkano po ang pwedeng itabi? Bali, magkano po ba ang itatabi? Sabi niya. Kasi, itong ano na to, nabasa ko lang po ito. Ganito ito po. Nabasa ko lang po ito. Nabasa ko po ito na ang ibig sabihin niya sa araw-araw, sa isang araw, bumibinta po siya ng 3,000. Ito lang po ang i-share ko sa inyo kasi base po sa ano ko, sa personal na experience po ko. Dati po kasi, syempre nag-umpisa po ako sa maliit pa lang na sari-sari store. Kung tutuusin nga, dati po, kumikita lang po ako sa isang araw ng 1,500, minsan nga 1,000. Pag naka 1,000 ako, pag naka 1,500 ako, natutuwa na ako niyan dati. Kasi nga, kunti lang pa talaga dati ang ano ko, ang binta namin kasi nga, kunti pa lang naman po noon ang paninda ko. Kaya ito po, gusto ko po ito sagutin na tanong niya na kung ang kita ng sa isang tindahan niya daw, ay sorry ha. Kung ang kita niya, pag ang kita po sa tindahan na binta ay 3K, magkano po ang itatabi? Kasi ito pong 3K, hindi pa po ito kita. Bali, binta pa lang po niya. Yung 3K na yun, kung tutuusin, i-ano natin sa puhunan natin, yung 3K na yun, halimbawa, may bumili sa'yo na ganito, Bioderm. Itong Bioderm, Ang binta ko dito ay 34. Tapos ang puhunan ko naman dito ay 30. Bali sa isang piraso, 4 pesos ang kinita ko. Yun. Kaya yung 3K, hindi pa po yun kita ng tindahan natin. Pero gusto ko na rin sagutin yung tanong niya na kung 3K daw ang binta natin sa tindahan, magkano daw po ang pwedeng ipalit, ang itabi. Magkano daw po ang pwedeng itabi dyan. Kasi nga, ako po guys, ayoko po muna magtabi. Dati kasi hindi ako nagtatabi ng pera. Bali po, natutuwa lang ako minsan pag may pera ako na bago. Halimbawa, dati nung maliit pa yung tindahan ko. Sa isang araw, bumibinta ako ng 1.5, minsan 2,000, minsan 2.5. Kasi hindi naman pare-parehas yung araw eh. Pero pag bumibinta, pag may ano ako, pag may binta ako na papel na bago, yun, nakakatuwaan na itabi ko yun. Tapos pag itinatabi ko yun, iniipit ko yun sa notebook. Iniipit ko yun sa notebook ko. Tapos hinahayaan ko na yun. Pero hindi naman ako nagtatabi na talagang sinisipagan ko ang pagtabi. Hindi, pag may nakikita lang ako na ano. Minsan nga sa isang araw nakakakita ako ng dalawang 100 na maganda, itatabi ko yun. Tapos sa susunod na araw naman o kaya sa susunod na linggo, yun. Pero yung tinatabi ko guys, hindi ko na yun tinitingnan. Hinahayaan ko na lang yun kasi hindi naman ako araw-araw nagtatabi ng pera. Ang importante kasi, pag nagkakaroon ako ng binta, ay ipinamimili ko kagad. Kasi yun ang goal natin guys, pag maliit pa lang ang tindahan natin, ang goal natin ay palakihin ito. Kaya wag nating isipin na, ay magtatabi ako nito para magkaroon ako ng ipon. Hindi, hindi tayo magkakaroon ng ipon kung wala tayong paninda guys. <clears throat> Halimbawa, kung itatabi lang ng itatabi natin yung pera natin, nabinta natin, paano natin i-rolling yung mga paninda natin? Halimbawa, itong ano nito, itong kape na to. Kaya ano ko na lang sa kape kasi yun ang ano ko dito ha. Yun ang, <laughs> masyado ako seryoso. Yung kape na yun, yun ang pinaka fast moving ko, kape. Eh, halimbawa itong kape na to. Ito, 3 in 1 na kape. 3 in 1. <laughs> Tapos stick ang tinuro ko. Yung stick na yan na kape guys. Halimbawa, yung stick na yan na kape, fast moving siya. Tapos, nagpunta, mag ano ako na bumili ako sa tindahan kasi nga fast moving siya. Naobserbahan ko kasi kung bibili ako ng isang balot lang, Kukunti lang ang tutubuon ko. Kaya ang ginawa ko na lang, isang karton. Yun. Isang karton na fast moving, tapos yung iba naman, tig kakalahating karton. Ganun ako mamili guys dati. Kung alin na yung fast moving, yun ang dinadamihan ko. Tapos yung hindi masyado fast moving, kinukuntian ko lang. Kasi dito sa amin sa tindahan, mapapansin nyo, kahit naman siguro sa ang tindahan, pag isang karton kasi, medyo nakakamura ka. Pag kalahating karton lang, pinapatungan nila yun eh. Pinapatungan nila yun ng 10 piso. Yun ang ano dito sa amin, sa mga tindahan dito sa amin. Pero ako guys, hindi ko pinapatungan. Halimbawa, pag bibili sa akin ng marami. Kahit nga kalahating, ano, kalahating, ganito, kalahating tay, pwede sa akin bumili niya. Halimbawa, isang tay ng stick 30. Pwede ka sa akin bumili ng 15, kalahating tay, 6 na piraso. Ganun ako magtinda dito sa amin. Kaya, yung ganun guys, wag natin iisipin kung may 3,000 na tayo binta araw-araw, wag natin iisipin yung mag-iipon tayo ng mag-iipon. Hindi. Kung gusto mo, mamili, i-rolling mo lang, i-rolling. Tapos kung may matitira naman sa mga pinamili mo, halimbawa, nakabinta ka sa isang linggo, nakabinta ka ng 10,000, tapos ipamili mo yun. Kung alin yung sobra, yun ang itabi mo. Kasi ako yan ang ginagawa ko. Namimili ako niyan dati, namimili ako. Tapos pag may sobra sa pinamili ko, yun ang itinatabi ko. Pero hindi ko yung tinatabi na itinatago talaga. Bale, itinatabi ko lang yan. Iniipon ko yun kasi pag may dumating naman sa akin na mga paninda na mamahalin, halimbawa gusto ko magdagdag ng paninda, tapos nakakita ako ng opportunity nga yung paninda na yun mura. Kasi dito sa amin ganyan guys. Yung Unilever, hindi ako, ano, wala akong ahente ng Unilever dito sa amin. Kasi nga, nagbago kasi sila ng ahente. Kung totoo, naka-registered ako sa kanila. Pero nung magbago sila ng ahente, hindi na nagpunta dito sa amin kasi nga maliit nga yung tindahan ko. Hindi masyado, ano, hindi masyado alam ng mga ahente dito yung tindahan ko. Kaya ang ginagawa naman ng mga ano, yung mga delivery, pag nag-deliver ng Unilever, tapos yung dineliveran nila na tindahan, halimbawa nag-deliver sila ng dalawang sakong powder, tapos ayaw bilhin ng tindahan na yon. Kaya ang ginagawa ng mga ano dito, ng mga ahente, ng mga delivery, yung mga nag-ano na ng nagkukolekta na ng mga pera nila ng mga paninda.
ano ba yun? Yung pa-order, nag-iikot yan sila. Umiikot yan sila dito sa mga tindahan kung sino ang bibili, kaysa naman daw ibalik nila. Kaya yun ang guys ang inabangan ko. Pag nagpupunta dito sa akin sa tindahan, binibili ko yun. Kasi yung presyo nila dito sa ahente at saka presyo sa Catarman parehas lang. Eh, sayang din naman kung ibibili ko yun sa Catarman, sayang yung pamasahe. Kaya at saka makakabawas na rin yun sa mga kargada namin. Kaya yun, binibili ko na yun. Yun ang ibig ko sabihin guys. Wag natin sasabihin na, wag natin iisipin na ay nakaano ako, nakabinta na ako ng 3,000, itatabi ko ang dalawang ano, halimbawa itatabi ko ang 500, ang 1,500 i-rolling ko. Hindi. Kung pwede, hanggat may ano ka, may bakante ka na ano, i-rolling mo lang yung pera mo na hawak mo, i-rolling mo lang. Tapos kung may itatabi ka, tulad ng ginagawa ko dati, nagtatabi ako ng mga bago, nagtatabi ako ng bago na 50, 50 pesos, nagtatabi ako ng 20 pesos, nagtatabi ako 100. Tinatabi ko lang yan, hinahayaan ko lang yan doon. Hindi ko na yun iniisip guys, naiisip ko na yun pag kakatapos, pag malapit na ang pista dito sa atin, at saka malapit ang pista, ang December, sasabihan yan sa akin ni Mister, ano, anong desisyon mo, bibili tayo ng maraming bigas kasi kailangan natin ng maraming bigas para panggiling, para halimbawa may mamamakyaw sa amin ng giniling, at least may stock kami. Kaya doon ko yun naiisip guys sa mga itinabi ko. Sasabihin ko yan, mayroon ako dito, may tinabi ako dito. Hindi yan minsan, hindi yan alam ni Mister. Kasi nga, ano lang, gusto ko talaga yung may madudukot ako lagi. Yun. Pero yung tinatabi ko, yun ang mga ano na, mga sobra na ng mga pinamili ko. Kasi ayoko naman na magtatabi ako ng pera, tapos wala naman pala akong paninda. Ayun guys, sana nakuha nyo yung ibig kong sabihin guys ha. Hindi ko mo kumita tayo ng, hindi ko mo buminta tayo ng 3,000 sa isang araw, ay kita na natin yun. Hindi yung ganun. Kasi halimbawa, sa isang ano, yung isa ng 3,000, 3,000 na yan, ayan guys ha. I-ano ko lang sa inyo ang ano, halimbawa ganun. Ang 3,000 na yan, tapos yung kita natin sa sari-sari no, sari-sari store natin, yung patong natin halimbawa 20%. Yan, point 20%. Ang kinita lang natin sa 6,000 na yan ay 600. 3,000 na yan, halimbawa. 3,000 Ang patong natin ay 20% kasi karamihan kasi sa mga sari-sari store, di ba guys, 20%. Kumita lang po tayo ng 600. Yun po. Kaya kung hanggat maaari, yung 600 na yan na kinita natin, kung pwede lang, i-rolling natin. Kung gusto niyo naman may natatago talaga, may naiipon kayo. Yung 600, halimbawa, yung 500, ilagay mo sa paninda mo, yung 100, itago mo. Yun na lang ang gawin nyo. Para may ano talaga kayo, may madudukot kayo bandang huli. Halimbawa, kung gusto nyo ng volume na paninda, at least may madudukot kayo na puhunan. Kaysa naman mangutang tayo sa Bombay, mangutang tayo sa mga 5, 6 na yan, pang dagdag puhunan, di doon na lang tayo humugot sa mga iniipon natin mula sa tubo natin. Sige guys, salamat po.